Kumusta? Magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon ay magpapadilig po tayo ng fertilizer sa ating kamatis na Diamante Maxi one kasi nag-umpisa na po itong namulaklak. At meron na ding mga uh, kunting maliliit na mga bunga nating makikita. Okay, so yung fertilizer natin ginagamit ngayon mga ka-farmers sa ating namulaklak na kamatis, ito po ay Winner, no? So tapos Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin. Okay, so yung mga nutrients na available mga ka-farmers sa ating Winner na ginagamit, ang nitrogen po niya ay fifteen, tapos yung phosphorus niya ay nine. Ang potassium niya twenty, tapos uh, available ang magnesium, boron at saka uh, manganese at zinc. So yun po ang available niya. Tapos mga ka-farmers, ating Nutribor, uh, ang nitrogen niya ay fifteen point four, tapos mataas ang calcium niya eighteen point three, tapos may point three na uh, boron. Tapos sa Mega Multiplant Vitamin mga ka-farmers na N P K, meron siyang nitrogen na twenty-one, phosphorus two point six, tapos ah, uh, potassium na nine point. So yun po mga ka-farmers ang ating uh, nilalahok na mga fertilizer na para po sa ating kamatis na nag-umpisa ng namulaklak at may maliit na bunga. So yun po ang ating uh, ginagamit na mga fertilizer na pandilig natin ngayon mga ka-farmers. Okay, so ang takal natin mga ka-farmers ay nasa uh, seven kilos na po siguro to. Uh, six and a half to seven kilos, ganyan siguro. So yun po, yung tatlo mga ka-farmers ay nilalahok po natin. Then yun po ang ating lulusawin sa isang drum na two hundred liters of water. Nasa six and a half to uh, seven kilos na ang timbang sa ating nilalahok na tatlong kombinasyon na fertilizer. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye.